Back to reality na nga ako sa store nga namin. Medyo natanggal din nga yung stress ko nung nagbakasyon nga ako sa Bicol.
Men.
Pero ang pumalit nga doon ay puyat at antok. Kasi nung bumiyahe nga kami papunta nga ng Bicol, eksakto talaga siya na bispiras na na nga ng piyesta.
Ta.
Tatlong araw nga na sunod-sunod yung tulog ko, two to three hours lang. Ganoon naman din talaga kapag ka nagbabakasyon, talagang ang kapalit nga naman ay puyat at pagod.
Lang.
Pero syempre, mag-e-enjoy ka naman sa mga bagong experience na nagawa mo nga.
God.
Ako yun na lang din kasi yung isa sa mga goal ko ngayon. Kapag meron akong chance na gumala, talagang gagala ako. Kasi hindi naman tayo pabata, patanda tayo ng patanda.
Ako.
Kaya ayoko ring ma-miss yung mga bagay na sana pwede ko pang gawin ng bata pa nga ako. Parang nanay ko nga, siya naman sa food nga siya. Kapag ka may nagustuhan nga siyang pagkain, kahit sobrang mahal nga niya, kakainin niya yan. Kasi nga kapag ka tumanda na nga daw siya ng husto, hindi niya na ngayon magagawa.
Kan.
Kaya habang pwede pa nga daw, eh, kakain talaga. Pero pagkatapos nga niyang makain yung mga cravings nga niya, puro inom naman siya ng mga herbal tea.
Pero siya. Min.
Minsan nga nagpa-fasting pa nga siya para matunaw nga yung mga kinain. Yun nga, more on tea nga yung iniinom nga niya kaysa kape.
Yun. Pe.
Maganda rin kasi talaga sa katawan nga. Kaya nga yung mga Japanese talagang isa na sa mga dahilan kaya mahaba nga yung buhay nga nila dahil nasa kanila, nasa kanila na lahat ng klase nga ng tea.
Yung
So yun, pati mga Hapon ay nadamay na nga sa kwento ko. So ayun na nga, hindi pa nga tapos yung renovation nga dito sa store nga namin. Talagang napakakalat. Kaya hindi pa ako pwedeng magpa-dine in kasi wala rin talagang mapupwestuhan.
Kaya
Buti na nga lang nga din at may mga bumibili pa ng mga take out at mga nagpapadeliver.
out.
Shout out na rin nga kay Charlene Pay Atibagos. Yun nga, lagi nga daw siyang nanonood ng mga videos ko. Kinagabihan nga sila Geraldine, dumaan nga dito sa store. Galing nga sila ng Sucat para kunin nga yung mga binitbit nga namin na saging. Nung umuwi kasi sila, alanganin na rin na dalhin nga nila dahil hindi, hindi nga sila kasya sa motor. Yung mga kapitbahay ko na therapist nga dito, nag-midnight snack naman sila ng beef burger.
Yung
Bago nga umuwi si Gerald, pinagluto nga muna niya.
ever since
Talaga tong si Mean, yung may-ari nga ng massage spa. Ito kasi yung pinaka-favorite nga niya sa menu nga namin.
pa
Pati na rin nga yung nachos.
Anim pala yun. Anim na pare. Hindi, kailangan niya isa lang.
Taran! Teka, ang gaganda niyo, mga naka-uniform.
Hindi na tayo Ay, wait lang.
<laughs> Ah, wait lang. <laughs> Umaayos pa.
Mali, mag-composition siya sa ano next.
Ano, ano?
Composition siya next month. Hindi may sasabihin ako.
Oo nga. <laughs> Videohan ko kayo. Bukas nasa vlog na kayo. <laughs> Kapag ka wala nga silang ginagawa sa kabila, dito rin talaga yung tambayan nga nila sa store. Then ako din, kapag ka wala rin ako masyadong ginagawa nga dito, pumupunta naman ako sa kanila para nga magpalamig.
Door.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush! Pagod na ako.